Ayan, sinambong na muna kunti yung ano, dalawang palakang ano, malalaki. Laki ng palaka niya guys. So, ayan, tapos nag-ano siya ng karne ng baboy. So, mukhang masarap ngayon yung lulutuin ni Chef guys. So, ayan, nilagyan na niya ng kanin yung ano, karne ng baboy. Tapos nilagyan na niya ng dahon ng celery. Sabay naglagay siya ng dalawang pirasong malalaking sili. So, mukhang masarap nga naman ang gagawin ni Chef ngayon na recipe dun sa dalawang malalaking palaka niya guys. So, ayan, no, naglagay na siya ng ano, ng kamatis. Sabay nilupak na niya. Ayan guys, sabi ko na nga ba, oh, ilalagay niya dun sa loob ng palaka, oh, pinalaman niya. So, para magluluto siya ng ano, palaka overload. Overload yan kasi ayun, ang daming laman, oh. So, galing talaga ni Chef na ano, magluto. Ang dami niya talagang alam na luto. So, ayan, ginawa niya ano, inihaw na niya. Tapos, medyo pinunas-punasan ng ano, ng pampasarap na may sili. So, ayan guys, luto na, naihaw na. Tapos na niyang ihawin. So, ayan, kakainin na ni Chef. Mukhang masarap nga naman guys. Oh. Overload talaga. Galing ni Chef, oh. Wow, parang masarap. Sabi niya, sarap. Sabi niya.